Dahil maraming nagtatanong, ginawa natin ito ng content. Magkano daw ba ang presyo ng styro lettering sa amin? At sasagutin din natin ang ibang katanungan ng ating mga viewers. Ako si Diether, mas piniling magnegosyo pagkatapos magkolehiyo. Tara, sasama ko kayo sa journey ito. Dahil naubos yung sweldo, usapang pananalapi muna tayo. Kung may kwentong barbero, meron din tayong kwentong disenyo. Tulungan muna natin ang mga beginners din na nanonood sa ating mga content na malaki rin ang pangarap tulad natin. Ang kaalaman ay hindi yan mananakaw ng sino man. Simulan na nating sagutin ang unang katanungan. Kailan ba ang susunod na sweldo? De, joke lang. Ano daw ba ang pintura ang ginagamit natin? Ang paint brand na aming ginagamit ay Boysen Acrylic Paint, Latex Color, o mas kilala sa tawag na water-based paint. Maaari rin kayong sumubok ng ibang brand upang matansya ninyo kung ano ang mas magandang pinturang gamitin. Saan daw kami nakakabili ng mga styro? Madalas itong matatagpuan sa mga department store, specialty store, at printing shops sa bayan. Ito rin ay madaling mahahanap sa school supply section. Apat na klase ng lettering ang aming ino-offer. Ang una ay cardboard lettering. Purong cardboard lang ang materyales nito, ang background at ang mismong lettering. Ang pangalawa ay styro lettering. Direkta ang pintura sa kanyang styro, gaya ng makikita ninyo sa ating tutorial. Ang pangatlo ay ang two D styro lettering, o mas kilala sa tawag na two-dimensional lettering. Pagkatapos ikat na pangalan, ito ay ididikit sa bagong styro, tsaka ikakat yung S S S mo o G S I S. Maaari rin natin yung pag-usapan sa mga susunod na content kung gaano kahalaga ang pagkuha ng mga benepisyong maaari makatulong sa hinaharap. Hindi lang yan para sa mga empleyado, pwede rin sa self-employed, freelancer, nagnenegosyo, o kung ano pa man ang pinagkakaabalahan mo sa buhay. Napalayo na tayo, balik na tayo sa ating pinag-uusapan. Ang pang-apat ay styro with cardboard lettering, gaya ng pinapakita ko ngayon sa ating video. Siya nga pala, hindi ko na napakita ang proseso ng pagguhit, pagkat at pagpintura ng ating lettering dahil ang kapatid kong bunsong babae ang gumawa niyan. May event kasi tayo at ako na lang ang nagpatuloy nung makauwi na ako. Ang bawat uri ng lettering ay may iba-ibang presyo. Focus na tayo sa ating lettering. Ang sukat ng capital letters or bold letters ay eight inches. one inch naman ang sukat ng outline ng ating styro dahil half inch ang sukat ng mga gilid nito. Suma total, ang sukat ng styro with cardboard lettering ay nine inches. Yung taas ang tinutukoy kong sukat dito. Ang lapad ng lettering ay depende na lang kung gaano kahaba ang inyong pasensya. Este, kung gaano kahaba ang inyong ikakat. Ang presyo ng ating ginawang lettering na Mama Oya at seventy ay five hundred pesos. Sa iba, per letter ang presyo. Sa akin naman ay iba. Kinukuha ko muna ang total na gasto sa mga materyales na nagamit natin at saka magdadagdag ng labor cost. Gawin natin halimbawa ang ating lettering. one hundred fifty pesos ang estimation ng nagastos ko sa ating mga materyales tulad ng styro, pintura at cardboard. Ang packaging at pamasahe sa pagbili ng mga materyales ay kailangan ding ikonsidera. Ang presyo ng styro sa amin ay ninety-five pesos na ata. twenty-four by forty-eight inches ang sukat ng buong styro. Basta, Nagsitaasan na ang mga bilihin. Ang one K mo sa grocery ay kaunti na lang ang mabibili. Pwede ka na makagawa ng dalawang set ng lettering kagaya ng ating kinakat. three hundred fifty pesos ang dinagdag natin para sa labor. Kung mapapansin ninyo ay mababa ang ating costing at medyo malaki ang ating kikitain. Maramihan ako kung bumili ng mga materyales. Sa ganoong paraan, nakaka-less tayo ng gastos at malaki ang profit. Ang aking mga binanggit ay base lamang sa aking pananaw at experience sa ganitong trabaho. Maaring iba ang presyo sa inyong lugar, depende sa supply and demand. Ang presyo ng aming gawa ay binabase ko sa kalidad at oras na ginugol sa paggawa ng obrang ito. Ang font na gamit natin ay Daydream. Cursive ang ginagamit kapag debut, wedding, wedding anniversary, basta pag adults na ang celebrant upang umayon sa tema at ganda ng okasyon. Ito ay depende pa rin sa gusto ng kliyente. Para sa mga magtatanong, kami ay nag-offer ng affordable backdrop styling with rental services sa mga piling lugar ng second and third District of Albay.